Kahit anong gawing pagharang nina Akil at Mira ay wala na nga silang magagawa sapagkat nananaig nga ang katigasan ng ulo nitong si Pirena at nitong si Gaia. Tuluyan nga silang umalis na nga ng Devas at nagpadaustos na nga pababa papuntang Encantadia. Ligtas naman silang nakababa, subalit hindi nila matatakasan ang mga tao na galing sa Balaak. Kabilang banda, sa loob naman ng Devas ay humingi ng paumanhin at tawad itong si Mira at itong si Akil. Hiniling nito na patawarin nga si Pirena at si Gaia sa kanilang kapanghasan. Subalit hindi ito mapagbibigyan ni Emre ang kanilang ginawa sapagkat kapag ginawa niya yon ay maaaring tutularan din ng iba pang naroon sa Devas ang ginawa ni Pirena at itong si Gaia. Kaya naman magsasuffer sila sa consequence sa kanilang mga pinagagawa. Kami ni Abby naman ay makakarating na nga sila Terra. Subalit nahihirapan sila na makita ang mga tinago nga nitong si Mitena sapagkat nilagyan ni Mitena ng inkantasyon. Walang makakakita sa kanila kahit na nasa harapan na nga ang mga ito. Kaya naman ito ang si Cassiopeia ay gumawa ng hakbang kung papaano maramdaman ni Terra naroon lamang sila sa tabi-tabi at na naghahantay lamang upang isalba ng mga sangre. At ito nga si Cassiopeia ay gumawa na nga ng hakbang sapagkat pagkakataon na nila para makalabas sa naturang kulungan na ginawa nga nitong si Mitena. Gamit ang isip ay kinausap niya itong si Terra. Kaya naman si Terra ay biglang napayuko, tila ba may bumubulong sa kanya. Hinawakan niya ang lupa at dito niya mararamdaman na may lihim sa likod ng lupang iyon. Kaya naman agad siyang napalingon at nagulat siya sa kanyang mga nakita. Ang kanyang mga ashti nakakulong na tila ba nakabalot sa ice candy. Agad niyang sinira ang kulungan ng ginawa ni Mitena. Nakalabas ang mga ito, ngunit ang ipinagtataka nga nitong si Terra, wala na roon itong si Danaya. Agad na nagsalita nga itong si Cassiopeia na ito nga ay naging biktima na nga nitong si Mitena sapagkat may pinaplano si Mitena laban kay Danaya at maaaring sa isip nito ay gagamitin niya itong si Danaya laban sa kanyang anak na si Terra dahil ang kahinaan nga nitong si Mitena ay walang iba kundi itong si Terra sapagkat hindi nga siya mapakali at nais niyang putulin ang sumpa na nakalagay sa propesya kung saan si Terra ang tatapos sa kanya. Hahadlangan niya ang mga ito at naisip niya na ang kahinaan at gamitin nga ang emosyon nga nitong si Terra sapagkat alam niyang mahal na mahal ni Terra ang kanyang inang si Danaya. Sa kabilang banda, nahihirapan si Pirena at si Gaia sa Encantadia. Lalo't napansin ng mga ito na nawala na ang kapangyarihan na apoy. Nawala na rin ang Evectos kaya naman hindi na sila basta-basta makakaalis kung saan sila napadpad. Hanggang sa maabutan sila ng mga nilalang na galing sa Balaak. Nahihirapan din sila makipaglaban. Ito na kaya ang way kung saan pagdudusahan nila ang paglabag nila sa utos nga nitong si Emre at tuluyan na nga silang kukunin ng mga tao na galing sa Balaak.